Bali, yung mga batang Badjao na namamalimos sa may bandang San Pedro, Laguna, Biñan, Santa Rosa, at maging sa ibang parte pa ng probinsya ng Laguna ay basta-basta na lamang na sumasakay sa mga jeep. Tapos ang iba ay sumasabit pa. Yung iba sa kanila, tumatawid ng alanganin sa mga highways. Kaya nakakatakot na makita yung mga batang Badjao na namamalimos sa lansangan.
Apat.
Hindi kita kilala.
Baba na daw kayo. Baka ma...
Bakit maraming mga Badjao na bata na namamalimos dito sa Maynila?
Kasi mga tao dito sa Maynila, karamihan madaming pera.
Ah, maraming pera. Ah, sige. Kaya maraming mga Badjao dito na bata sa Maynila. Nakausap ko yung ibang mga batang Badjao na namamalimos dito sa Laguna. Ang sabi nila, sila daw ay dinala dito sa Luzon sa pamamagitan ng mga barko. At ngayon ay naninirahan sila dito sa Laguna sa mga apartments. Ang nakakapagtaka, paano silang nangungupahan sa mga apartments gayon ang pinagkakakitaan lang nila ay ang pamamalimos sa mga lansangan. Tapos, itong mga batang namamalimos na ito ay matagal sa mga lansangan. Minsan inaabot sila ng 2 araw bago sila sunduin ng mga sasakyan na sabi nila ay kanilang binabayaran para ihatid sila sa mga apartments.
Pasita lang.
Sabi ng mga batang Badjao na nakausap ko, eh, dinala sila dito sa Metro Manila at sa mga karatig pook sa Luzon sa pamamagitan ng mga barko. At ngayon sila ay naninirahan sa ilang mga apartments. Nakakapagtaka lang kung paano sila naisakay sa mga barko at naninirahan ngayon sa mga apartments gayong hindi ganon karami ang kanilang mga hawak na pera. Maaring sila'y ginagamit ng mga human traffickers para mamalimos sa mga lansangan dito sa Laguna. At saka yung mga batang Badjao na yun ay sumasakay na lang basta-basta sa mga jeeps. Yung iba sa kanila ay sumasabit sa mga estribo. Eh paano kung mahulog sila? Mahirap kasi pag sumasampa na lang sa mga estribo ng mga jeepneys ang mga batang Badjao. Baka sila biglang malaglag o kaya pag pumapasok sa mga jeepneys, eh biglang nagpreno. Madidisgrasya itong mga batang Badjao na namamalimos. Ang mga batang Badjao at yung mga kabataan sa kanila na namamalimos sa mga lansangan ay maaaring mga biktima ng mga human traffickers at yung mga limos nila ay ginagamit bilang mga profits o mga kita ng mga sindikato. Ang mga batang iyon ay madalas mag-ipon-ipon sa may dating mall doon sa Biñan, Laguna. Tapos lumilipat-lipat sila sa Santa Rosa, Laguna, saka sa San Pedro, Laguna at sa iba't ibang parte pa ng Laguna. Minsan nakakarating pa sila ng Muntinlupa. Dapat iligtas ng provincial government ng Laguna at maging ng national government ang mga batang iyon mula sa pamamalimos dahil baka maging biktima sila ng mga drug pushers o kaya ibenta sa mga pedophiles. Ang mga batang iyon ay maaaring mga biktima ng human trafficking. Sa ngayon ay meron akong mga dalawang Facebook groups na nananawagan sa mga legislators natin, sa mga mambabatas na gumawa ng mga kaukulang batas para iligtas ang lahat ng mga bata at mga kabataan mula sa pamamalimos. At gayon din para ang national government ay magkaroon ng isang programa para iligtas at i-rehabilitate yung mga batang namamalimos sa lansangan, pati na rin yung mga kasama nilang mga kabataan dahil sila ay mga biktima ng human trafficking. Nakakapanlumong isipin na ang bansang Pilipinas na sa ngayon ay isang tiger economy ay nagkakaroon ng mas maraming bilang ng mga bata at mga kabataan na namamalimos sa lansangan. Ito ay isang uri ng human trafficking na dapat ay sugpuin ng ating pamahalaan.
Ang mga bata at mga kabataan na namamalimos sa lansangan, maging sila man ay mga Badjao o hindi mga Badjao, ay dapat iligtas ng gobyerno mula sa ganong uri ng pamamalimos dahil yon ay isang uri ng child labor o kaya ay isang uri din ng human trafficking. Ang ganong mga bata at mga kabataan ay dapat i-rehabilitate ng maigi ng gobyerno at bigyan ng pagkakataon para magbagong buhay, sapagkat ang mga bata at mga kabataan ang pag-asa ng ating bayan.